Iwan. Yan na lang sa blade. Okay. Ito kasi si ma'am, punong-puno ng alalahanin to noon eh.
Ay, portrait.
Kumbaga parang takot pa nga to noon eh. <laughs> Pero sabi ko sa kanya, hindi ka naman masasaktan dito.
Oo.
Ngayon, hilo-hilo to dati. Ngayon wala na raw. Ito na lang yung may ano pa rito sa may shoulder blade.
Mm.
Eh, mas madali na yan. Huwag ka lang may pneumonia, yung sa ubo. <clears throat> Ubo ng ubo. Pero kung wala naman ata si ma'am ng ganun, madali lang yan. Okay, relax.
Eh, ito pala yung statue mo, oh.
Tayo ka.
Ako daw po yan.
<laughs> Hindi naman. Tamang-tama na naman yung katawan niya. Ito yung katawan ng sexy. Okay, sige.
Hindi nga nag-asawa yung bruha na yan, 55 na po yan.
Sayang yung beauty, no? Higang patagilid.
Hindi nag-asawa.
Hindi na kaya ng
Hindi pinalad. Umabot na siya ng 55.
You don't know.
Hindi, meron ngang ano eh.
You don't know.
Meron nga nakakapag-asawa ng 75 pa eh.
May kinasal, no?
Higa, usog ka.
Napanood mo ba yun?
Oo, di ba? Kinasal pa 75. Eh, ito 55, bata pa. O yung mga binata dyan na may trabaho. <laughs> Dalaga raw to. Kailangan may trabaho, siyempre.
Mm.
Para ano.
Sit down in.
Ang sarap niya, no?
Bakit?
Yung titwist. Ang sarap.
Wag mo ikahihiya yung malapit ka nang mag-senior.
Hindi ako nahiya.
Proud ka pa dapat.
Naka-video tayo.
Kabilang side.
Naka-video? Hindi.
Marami tayong mga ano dyan.
Tayo.
Followers.
Naka-video po kayo?
Okay,
Yes.
Hindi naman, wala naman sa mo
usog.
Naka-video.
ano itsura.
Usog ka.
Sila talaga.
At least makikita beauty mo sa buhok.
Banda ako mamaya sa
<laughs> Okay, yan. Ito. Yan. Okay, relax na.
Sarap no, Tita Lily.
Okay, dapa.
What's inside the box?
Diba?
Okay, relax na. Yung sarap. Yun yung hinahanap mo eh.
Chichara.
Mm. Mm. Uy, massage mo si Madam. Si Miss.
Miss Minchin.
Miss Minchin. <laughs> Miss Minchin.
Sarap ng mga
Ang pinagiging single, ang daming ano. Yung iba-iba, tatlo-tatlo asawa. Tapos ang dahil single. <laughs> Wala pinili ano.
Meron wala ano.
Yung meron wala. Yung iba, tatlo asawa eh.
Ganun ang tadhana eh.
Choice naman nata ni ma'am yun eh.
Hindi po sir, ano lang, wala lang talagang matinong
Angas.
Natatakot siya sa lalaki. <laughs> Mahal.
Wow.
Matatakutin.
Hindi siya nagano, natatakot siya.
Buti hindi siya natapat sa...
Alam yung katawan niya.
Buti nga nagkakakain na to, nagugulat kasi ako kumakain na siya.
Dati po akong bangkay.
Dati kang bangkay.
Mm.
Parang ibon kumain.
O, kita mo naman.
Mm.
Sexy siya.
Mm. Hindi siya matandang tingnan at age of 56 na.
Kumbaga, sakto lang, no? Parang mga nasa 23,
Ano siya, clean living ba?
Wow.
23, 24, ganyan.
Oo. Eh, edad niya 56, 55.
Halos kalahati.
Noni, 57 ka na?
Sa October 57.
Oo, 57 na. Sa October.
Alam mo, almost. Almost senior citizen, pero look at the legs.
Wala eh, natakot siya eh.
Clean living kasi.
Na ano siya eh, natakot siya.
Walang ano.
Hindi na siya nag ano, umibig.
Hanggat buhay pa. 75 nga may kinasal pa eh.
Hindi na siya umibig.
Ako ba talaga full story of the day?
Eh, naka-video ka eh, baka sakaling may
Pulutan.
Grabe ka talaga da.
makita, no? Baka makita siya.
Kaya nga ako nagsusocment eh. Ano ka ba?
Baka sakaling makita siya.
<laughs>
Oh, may
Oh, maraming mag-a-apply dun.
Nakakainis.
Ang dami mga ano ron.
At age 57.
Makikita nyo yung video nito sa comment section kayo pumunta.
Dang pag ang buhay ko maano lang ba pa?
O, tingnan mo, ayaw niyang maano.
Okay, relax lang.
Ni FB nga wala yan eh.
Naku po, eh, paano tayo makukontak niyan? Okay, inhale.
Wala siya.
Exhale.
Ayaw niya, ultimo FB, Messenger lang.
Ay, sorry.
CR muna ako.
Hindi salamat at busy da.
Sige, CR na.
Pag-igil.
Okay, upo ka.
Ay, ano ba? Para sa'yo ang kulay ng salamin, no? Sabi ni Jonat.
Kasama niyo ba si ate kahapon?
Yan po, sobrang sakit.
Ito, takbuhan talaga ito ng ano. Pero yung mga nag-cracking kanina, 3 to 4 days na ano yan.
Daming cracking to, no?
Sana, perfect na. Pero kita mo, daming, marami ka nang nabagong ano, one shot pa lang yun.
Sabi ko nga sa kanya, kaya yung vertigo, isang ano lang yan. Isang session lang daw yan.
Isang pectus kamatis lang yun. Pag hinata ko yan, malaking bagay yung traction na yan.
Yes.
Talagang yung mga naiipit na artery rito na direct to the brain, yun yung nagpapahilo sa atin. Tanggal yan.
Ang dami nagkakalas.
Baka makalas.
Lulutong. Okay, huwag lang maliligo today.
Pag in-upload yung video, alam ko na yung caption. Ikaw na ba si Mr. Right?
<laughs>
Kim Chiu, ikaw ba yan?
Kim Si Kim
Bakit?
Ay, na, sabi mo.
Ay, ako ba? Hindi, ikaw pa.
Tapos na siya.
Ano ko tapos na ano pa ulit-ulit ako?